Boom, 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 boom! Hawakan mo ako, Brad Mark, ha? Hey, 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 nahulog, nahulog, nahulog! Hey, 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 hey!
Oh, kaliwa!
Malubak, malubak! Kaliwa, kaliwa, kaliwa!
Kasama ba kami dyan, Brad?
Kasama ka dyan, oh! Oh! Ilang ikot to? Ilang ikot to?
2 hours daw Ah.
Oh, layo, layo, 2 hours. Grabe, oh, banking, banking tayo, banking, banking. Banking, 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 oh. Woo! Banking! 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 Oh, basic pala, basic eh, basic. Pero mamaya mas mabilis yan. Hey! Ikot, ikot, ikot natin, ikot natin. Oy, kaway-kaway dyan. Kaway-kaway, shout out. Kaway-kaway. Shout out. Kaway-kaway. Shout out, kaway-kaway. Banking, banking. Woo! Kaway-kaway kayo dyan. Hey! Oh, yung pinakamano nito, yung ano, yung pangatlo. Okay, banking, banking na tayo. Hey! Hey!
Galing, galing, galing,
Kare, kare, kare. Na dito. Hey! Hey! Shout! Ay!
Hey, shower out!
Malubak, malubak, malubak! Malubak, malubak, malubak. Ay! Ay! Wag! Ay, ay! Ay, ay! Ay, ang tindi! Manon, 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 manon. Ang tindi ng Three Sisters sa unahan, no? Three Sister, kaway, kaway! Yung isa, naiba ng kaway yung isa. <laughs> Hindi siya maka hawak na hawak siya eh, hawak na hawak. Grabe, nahihilo na ako. Buti may plastic ako dala-dala. Ang dagat! Wow! Shout out! Boom!
Bilis, oo, oo, oo. Oo. Ay, mamaya may interview ha, sa experience. Isa-isa. Isa-isa, ay, isa-isa. Yung banking, banking. Oh! Oh! Kaliwa! Kaliwa! Banking! Meron palang ano, meron palang. Alin na. Kaliwa! Kaliwa! Wag sana maputol yung tali.
Sobra sa kaliwa. Kaliwa.
Kanan! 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 Ah! Ito na yung lasa! Ang alat! Ang alat! Ang alat!
Parang kabayo.
Yeah, I'm gonna take my horse to Oh, kanan, kanan!
O, kanan, kanan!
Kanan, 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 kanan! Kanan, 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 kanan! Oh, kanan!
Kanan! Kanan!
Ang galing ng driver natin, si Camilo. Woo! Napaka-exciting pala ito pangatlo na to. Hindi ko maintindihan kung nasa dagat ako, nasa gubat ako eh. Diba? Ay, wala na, patabi na. Wala na, patabi na tayo. May tawad dyan, isang ikot. Wala na, direction, no?
Hintay tayo ano.
Bago tumabi. Ay, may isang ikot pa! May isang ikot pa! May isang ikot! <laughs> Kanan, kanan, kanan! Kanan! Yung mga nasa... Kaliwa, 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 kaliwa! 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 Patabi na! Oh, kaway-kaway naman kayo dyan bago tayo tumabi. Oh, baliktad, baliktad. Sa inyo tatlo. Oh, basta. Okay, magbibigay muna ng maiksing mensahe bago tumabi.
It was fun. Charot!
Ay, may isang ikot pa!
Isa pa! Ayos, sa pang-apat na to. Pang-apat? Pang-apat? Kala ko tatlo lang.
Oh, sa isla to, sa isla.
Oo, sa isla na.
Oh, kanan!
Kanan! Kanan! Ay, kaliwa, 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 kaliwa. Oh, nililito tayo, nililito tayo, nililito tayo. Gusto tayong pataubin. Kaliwa, kanan eh. Wag, baka hindi na ako makalangoy. Hinihingal na ako kasi sigaw. Oh, kanan, kanan, kanan! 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 Oh! Oh! Silip, silip! Oh, kaliwa, kaliwa! Kaliwa, kaliwa! Kaliwa, kaliwa! Kinakabahan na ako! Kinakabahan na ako. Last ikot.
Kaliwa! Kaliwa!
Kanan, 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 kanan! Kanan, kanan! Galing ni Camilo. Sumusunod lang kami doon sa driver. Bumangking! Bengkeng, bengkeng, bengkeng!
Benki!
Oh, bengkeng, oh, bengkeng. Bengkeng, oh.
Kanan!
Alam mo kung 2 oras na tayo, nahihilo na tayo nito. Malapit ako magsuka. Pag tumagal pa.
Tagal! First time! Tagal!
Kanan, kanan. Oh, may taga-salo tayo si Camille. Taga-salo. Okay, wala talaga. Swimming pool, ay, swimming pool bagsak natin. Swimming pool, swimming pool. Meron pa. May isa pa, may isa pa. Grabe. Nahihilo na ako. Lima na to, ah, lima na to, kaliwa. Isang milyon yata yung binayaran ni Brad Cesar, ah. Hindi tayo huminto. Puro hangin na yata yung tiyan natin, ah.
Ang bira.
Ba't parang bumigat yung kaliwa?
Kanan! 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 Pag pala nahulog yung camera, hindi makukuha. Kaya kailangan hawakan ko mahigpit to.
Sige, Bradwin. Hawakan ko likod mo. Mahulog na yung camera, wag lang ikaw.
Oh. Oh, cellphone naman. Baka mahulog na ikaw, wag lang yung camera. Kasi nandun yung video.
Kaliwa, no!
Grabe ano. Hindi ko expect na gano'ng karaming ikot.
Nahilo ka ba, brother?
Oh, tatlo lang ang
Ay, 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 ay! Balik na tayo.
nakapag-prepare ako, tatlo lang ang kaya ko.
Kaliwa!
Oy! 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 Ang tindi oh. Ay, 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 ay. Babasa. Oh, kita-kita yung ano ng tubig ha. Video-video natin ha. Roger! Ay, ito tabi na to siguro. Tabi na to. Isang matagumpay na paglalakbay!
<laughs>
Ay, nakakamiss yung ikot.
Talon-talon.
Dito ma-off. Ayan, dito ma-off. Nako, nahilo si Camille. Buti na lang, Camille, may plastic ako dito.
Namiss ko na yung lupa. Doon tayo sa lupa.
Nakakamiss din pala.
Nilang lang talaga ang tao para sa lupa.
Oy, bago.
Ayoko na sa dagat.